Welcome sa Pinoy Mismo Channel, mga kabayan. Ngayon ay ibabahagi ko ang buhay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Iguguhit ko rin ang kanyang mukha. Kung bago po kayo sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod nating topic. Tara, umpisa na natin. Si Jose Rizal ay isang Pilipinong nasyonalista, manunulat at rebolusyonario na itinuturing na isa sa pinakamahalagang figura sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong ika-19 ng Hunyo taong 1861 sa Calamba, Laguna. At siya naman ay binitay noong ika-30 ng Disyembre taong 1896 sa Maynila. Kilala si Rizal sa kanyang makabuluhang kontribusyon sa pakikibaka ng Pilipinas para sa kalayaan mula sa kolonyal na pamumuno ng mga Espanyol. Ginamit niya ang kanyang mga sinulat at katalinuhan sa intelektwal upang itaguyod ang mga reporma at ilantad ang mga kawalang katarungang ginawa ng mga otoridad ng Espanya. Ilang mahalagang punto tungkol kay Jose Rizal ay ang mga sumusunod. Mga sinulat. Kabilang sa mga pinakatanyag na akda ni Rizal ang Noli Me Tangere at ang El Filibusterismo. Pinuna ng mga nobelang ito ang mapang-aping kolonyal na rehimeng Espanyol at itinampok ang mga isyung panlipunan at katiwalian noong panahong iyon. Nasyonalismo. Si Rizal ay isang malakas na tagapagtaguyod ng nasyonalismo at pagkakakilanlan ng Pilipino. Naniniwala siya na ang edukasyon, kaliwanagan, at pagkakaisa ay susi sa pagkamit ng kalayaan para sa Pilipinas. Mapayapang Reporma. Nagsulong si Rizal ng mapayapang reporma kaysa sa armadong rebolusyon. Naniniwala siya na ang edukasyon at kaliwanagan ay magbibigay daan para sa positibong pagbabago. Exile. Dahil sa kanyang mga sinulat at adbokasiya, si Rizal ay humarap sa pag-uusig mula sa mga otoridad ng Espanya. Siya ay ipinatapon sa iba't ibang lugar, kabilang ang Dapitan sa Mindanao, kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang mga gawaing siyentipiko at masining.
Pagbitay. Ang pagkakasangkot ni Rizal sa kilusang makabayan ng mga Pilipino ay humantong sa pagdakip at paglilitis sa kanya. Noong ika-30 ng Disyembre taong 1896, siya ay pinatay ng isang firing squad sa Maynila na nagpasiklab ng galit at higit na nagpasigla sa pagnanais ng mga Pilipino para sa kalayaan ng Pilipinas. Impluwensya. Ang buhay at mga sinulat ni Rizal ay nagkaroon ng pangmatagalang epekto sa lipunang Pilipino. Siya ay itinuturing na isang pambansang bayani at ang kanyang mga kontribusyon sa panitikan, edukasyon at nasyonalismo ay ipinagdiriwang hanggang ngayon. Ang pamana ni Jose Rizal ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino at ito ay simbolo ng pakikibaka para sa kalayaan at sariling pagpapasya. Malaki ang naging papel ng kanyang mga sinulat at ideya sa paghubog ng mga paghahanap ng kalayaan ng Pilipinas mula sa kolonyal na paghahari. Ito po ang buhay ni Dr. Jose Rizal. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-subscribe.